Ayan. Asiman, ang ating ano, paborito. Karga na siya ng ano, ng freon mga boss, mga idol. So magkakarga na tayo ng initial dito sa unit natin na ano, nagkaroon ng leak sa evaporator. So ayan. Karga na natin na ng freon. So uh, unti-unti yung ating gauge ay ano, umangat na. Ating suction ay nag-yellow na. Hindi pa umaandar, nag-yellow na. <laughs> So, pagkatapos nating karga ng initial, so papa-equalize muna natin yung ano, hindi muna natin paandarin para mag-equalize muna yung pressure, saka tayo mag-additional ng ano, uh, full charge. So papaandarin natin. So uh, si Man, ang ating ano, so sa ngayon ang ating tagakarga ng ating freon. So five oh seven yung ating freon mga boss, mga idol. Tingnan natin kung gagana na itong ano. Nakarekta ba yung ano ito? Solenoid? U S B? Ewan ko lang kung nirekta doon sa baba eh.
Yung heater lang ata, hindi naka ano eh.
Ah, heater lang.
Oo.
Ah, mamaya testingin na lang natin. Wala pala tayong ano, clamometer. Kunin ko yung clamometer sa baba. Saktong-sakto yan, mga ano. Maubos yung ano. Pagka ubos ng ano, isang tangke, ah, sarado mo, ay pull open mo doon sa kabila, sa may discharge. Pag mo nang kargahan, dito na tayo magkarga sa suction. Para ano, dito na tayo, baka mabulunan yung ating ano, compressor. Busin mo muna yung isang tangke na yan. Wala ako ng ano, clamometer. Yun, nag-yelo na. Hindi pa umaandar, mga boss. Ito, basta kagad yung ano natin ah. Suction ah. Tapos na yan. Pagka, ano, sarado mo muna doon.
Ah,
Meron pa po eh. Meron pa.
wala ba?
Oo. Pero wala na. Meron pa naman. Ito muna.
Kaya mo muna, tanggalin mo muna yung doon sa may discharge. Pull open mo muna yung ano, valve. Tapos dito ka magtuloy sa ano, suction. Ah, pinaka-pull open na natin para sarado yung port. Tapos tanggalin mo na yung hose natin, port. Boy. Ah, nalasa na yung yelo sa ating discharge. So, antayin natin mag-equalize. Tapos dito tayo magtutuloy sa suction na. Pag uh, maandar. Kabit mo yung ano, takip. Hindi, yung takip doon sa port. Yan. Oh, yan. Kailangan na nakatakip yun para wala tayong singaw. So, yan mga boss, naka-ready yan for ano, for uh, full charging. So, kunin lang namin yung clamometer namin para ano, kuha ng amperahe.